Ay, si paring Ron Ron. Paring Ron Ron, shoutout mo naman yung shop mo.
Shoutout sa ano, sa shop ko, R M Motoworks.
Oh, yan.
Sa may
Sa ano yan, tapat ng mga motel doon sa Santa Mesa, kapitbahay yan si paring Ron Ron. Napakabuti niyan kasi talaga naman, ibang diskarte niyan sa buhay. Manyakis yan pero mabait yan.
kanya.
Ay, bataan nyo.
Ayun na.
Papaano lang tayo, papa-change oil lang tayo kasi actually gusto lang kita makita, paring Ron. Alam mo na, oo, alam mo na may ginaga, hindi ko naman ginagamit yung mga motor eh.
Miss mo ba ako? Namiss rin naman kita eh.
Anong gagawin ko dyan? Ay, ang motor, kina, kinahan dyan.
Hindi. Hindi naman ginagamit yan ha.
Oh, gusto ko lang kita makita dahil alam kong dadala mo ako ng ano, epektos ng Cobra.
Ayun.
Eh, walang mabilan ngayon kasi brown out eh.
Yan.
Sabi ko, dadala na ako ng Cobra nito. Under pa ba yan?
Under yan. Hindi naman nagagamit eh.
Paano ko gagamitin?
Kamukha yung pangalan, stock mo na naman.
May ano ko eh. Nakakuha ako ng ano, ano yung tawag dun? Ah, uh, ano ba yung motor na ano? Yung motor ko, hindi ko alam pangalan. Old school.
Sino?
Hindi, yung ginaya ng Pino.
Vespa.
Vespa yun.
Vespa, puta. Mahal yun eh.
May Vespa ako, yung gagamit. Ah, sa bahay, yun ang inuwi ko sa bahay namin. Shoutout mo na yung kaibigan natin, pre, si paring Jerry. Sige na, pre.
Parang Jerry, kumuwi ka na ng Pilipinas.
Oo.
Namimiss ka na ni Boss Rap.
Wala kang ano dyan. Paring Jeric, umuwi ka na rito. Huwag ka na makulit. Huwag mo na ipilit. Walang buwang ka na dyan, walang trabaho, pare. Umuwi ka na. <laughs>
Hindi, hindi na walong buwan, taon na.
Taon na ba?
Oo.
Nagtatato nga ng ano yun eh, ng camel dun eh.
Okay lang.
Ng number.
<laughs>
Hirap yan.
Umuwi ka na.
Umuwi ka na, paring Jeric. Kung pahirapan sarili mo.
Negosyo na lang tayo dito.
Oo, no? Pre. Negosyo na.
Negosyo na lang tayo dito. Umuwi ka na.
Dati, ganda-ganda ng ano nun eh. Ng tirada nun eh. Jeric eh. Ah, papagawa kayong motor, R M Works yan. Sa tapat ng motel yan, tapos makikita nyo dun yan, ano, nakatayo lang sa kanto. Makikita nyo yan, napakabait ng taon to.
Wow. Nagwawalis.
Ah, ano to? Ah, pwede kayong mangutang, pwedeng three gives, pwedeng four gives.
Ah, pwede yan.
Oh, basta huwag mong tatakbuhan yung tao. Di ba, pre?
Tama, tama. Sa kanila lang, tatakbo sila.
Oo. Pre, anong pinagkaiba ng town and country dun sa Reposo saka dun sa Kaptabi?
Ah, yung ano,
Oo.
ba, ay, hotel yun katabi eh. Hotel eh.
Ano mas maganda ron, yung Reposo o yung isa?
Yung isa, hindi pa ako nakapasok dun eh.
Ah, doon. Dirty yata doon eh, no? Di ba?
May multo dun eh.
Ay, multo ba ron? <laughs> Paring Ron Ron to, mayaman na talaga eh, oh. Ah, pormama, paring Ron Ron, oh.
Wala. Ganun pa rin.
Ganun pa rin. Iba na dati nga mo, paring Ron, para ka na talagang ano, milyonaryo. Isang ganap na milyonaryo. Ayun guys, wala pang tao rito eh.
Pogi ng kulay. Pogi ng kulay eh.